Hello guys! For today's video, gagawa tayo ng Korean kimchi. May napanood kasi ako na gumawa nito. At try nating gayahin. Yan, gagayatin natin to. Pero tatanggalin muna natin tong dulo guys. Yan. Tapos, ikakat natin siya ng ganito. Ganito ka. Yan. Itong ganito kahaba or basta alam nyo na yon. Then, lalagay natin dito sa isang lalagyan. Ayan, same procedure tayo guys. Gayat lang dahil tatlo itong pichay ating gagayatin. Tawag dito ay birsa. Ayan. Lalagay natin sa ganitong lalagyan. Medyo malaki. Ayan guys, dahil wala tayong rock salt, so ito na lang na pino ang ilalagay natin, yung maliliit. Iodized salt. Pwede na rin. At lalagyan na nga natin itong pichay. Damihan lang natin ang asin guys. At ibababad muna natin siya ng mga 2 to 3 hours. Pati ilalim lagyan natin. Yan, para tayong nagbababad, nagbuburo ng isda. <laughs> Tapos guys, ayan, tayo ng rice flour, isang tasa. Tutunawin natin sa tubig. Tansyahin nyo na lang po ang tubig kasi ako ay hindi ko sinunod doon sa instruction na isang tasang tubig, isang tasang rice flour. So ayan. Tunawin muna natin siya. Pag natunaw na, isasalang natin siya sa apoy. Ng medium ano lang, medium heat lang na ano. Dahan-dahang apoy guys. So ayan guys, habang hinahalo-halo natin tong rice flour, i-add na natin ang isang tasang asukal.
Continuous lang sa paghalo para hindi mamuo yung parina, yung harina, yung rice flour. Tapos, hinaan natin ang apoy. So, ito na nga guys, nakuha na natin yung tamang lapot ng harina. So, i-off na natin yung apoy. Ayan. So, palalamigin muna natin siya guys. I-set aside muna natin. So, habang pinapalamig natin yung ating ginawang harina guys, yung niluto natin. So, ipiprepare muna natin ang mga pangsahog. Gaya nito, labanos at saka carrot. Gagayatin natin siya. Gagayatin natin ang labanos guys ng ganitong gayat. Nahugasan ko na pala ito guys bago ko ginayat para dire-diretso na. At hindi na tayo uulit na maghuhugas. So kailangan bago gayatin ay hugasan muna. Ayan, gayatin din natin ang carrots guys. Same procedure nung labanos kung paano gayatin. Pagsama-samahin na natin sa isang lalagyan. Ayan, ngayon guys ay magpe-prepare tayo ng luya, isang buong sibuyas at bawang. So, i-blend natin siya dito para madurog. So, i-blend na natin guys yung sibuyas, bawang at luya. Ito na nga siya.
So, ito na nga guys, nadurog na natin yung sibuyas, bawang at luya. Ihahalo na natin siya dito sa pinalamig natin na harina, yung rice flour. So, ihahalo lang natin guys. And then, ilalagay na natin yung ating chili powder o chili flakes. Yan. Korean chili flakes. Halo-halo. Then, habang naghahalo tayo guys, ay ating lalagyan ng pampalasa, patis. So, tansyahin na lang ninyo guys kung ilang tablespoon o ilang kutsarang patis ang ilalagay nyo. So, ito na yung guys, nahalo ko na. At mamaya, eh, hahalo na natin to sa mga gulay. So, pag alam nyo kulang pa yung lasa, pwede nyo i-add yung patis. Mag-add pa ulit kayo ng konting-konti lang. So, medyo hindi pa naman siya, sa panlasa ko ay kulang ang timpla. So, mag-a-add ulit tayo. Yung mga allergy pa, may allergy pala sa patis guys, pwede naman asin ang gamitin nyo. Yan guys, lalagyan din pala natin ng dahon ng sibuyas. Yan, para mas masarap ang ating kimchi. Ito na nga guys, yung ating binabad kanina na pichay at atin nang huhugasan. Nababad na siya ng halos 4 na oras. So yung punong-puno siya kanina guys, yung papaw ng papaw siya nga kanina, yung natira na lang ay kalahati o wala na sa kalahati. Ayan. So hugasan na natin.
Ayan, hugasan natin siya ng malamig na tubig. So, mga 3 o 4 na beses na hugas para maalis yung kanyang alat. Kasi maraming asin ang nilagay natin. Pwede nyo din siya tikman guys kung pwede na siyang paghaluin doon sa mga ingredients at para hindi naman masyado maalat. So ayan, malutong pa rin siya kahit nakababad na siya ng halos 4 na oras. Ayan nga guys, imimix na natin yung ating mga gulay. So para matapos na ang ating paggawa ng kimchi. Yan, kinamay ko nga ito guys dahil pagka kutsara naman or sandok, mahihirapan tayo. So kamay na lang kasi yun naman talaga ang paggawa ng kimchi, kinakamay. So kailangan lang malinis yung iyong kamay, siguraduhin nakapaghugas. At ang last nating ilalagay guys ay ito na nga yung ating ginawa kaninang flavor, yung may chili flakes. So, kamayin din natin para mahalo siya ng maigi. So, ayan na nga ang ating kimchi guys. Hayaan na muna natin dito sa labas. Huwag muna nating ilagay sa fridge para mas lalong sumarap ang lasa. At after one day, pwede na natin siyang i-separate. Pwede na natin ilagay sa mga lalagyanan. At pwede nang ilagay sa refrigerator. So, ayan na nga guys. Tapos ng ating paggawa ng kimchi. Sana po ay magustuhan nyo at pa-subscribe naman po and pa-share na lang din po. Thank you so much and see you on my next video. Bye-bye! At may natira nga po pala guys na sauce ay yung ano. At itatabi natin siya. Pwede itong pang sausawan sa mga nilutong karne at iba pa. So yun lang guys. Bye-bye. Love you all.